Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Tila lumalalim pa ang kontrobersya sa Miss Universe twenty twenty-five na kasalukuyang ginaganap sa Thailand matapos ang emosyonal na pahayag ng pambato ng Mexico kaugnay ng insidente sa sashing ceremony. Sa isang panayam, halatang nanginginig sa emosyon at tila naiiyak si Miss Mexico habang isinasalaysay ang umano'y hindi kanais-nais na pagtrato sa kanya ni Mister Nawat Itsaragrisil, ang pageant director ng Miss Universe twenty twenty-five. Ayon kay Miss Mexico, hindi niya inaasahan na mangyayari ito sa isang prestihiyosong kompetisyon tulad ng Miss Universe. Aniya, tinaasan daw siya ng boses ni Mister Nawat sa harap ng ibang kandidata at staff, dahilan upang siya ay makaramdam ng matinding hiya at pagkadismaya. Dagdag pa niya, tila nagiging personal na ang galit ni Mister Nawat, lalo't kilala ang kasalukuyang M U O President Raul Rocha Cantu bilang isang Mexican. "I have no problem with the people of Thailand," aniya sa isang bahagi ng interview. "They are kind, warm, and respectful. But what I experienced was different. It felt unfair. It felt personal. I think the world deserves to know how a leader treats us behind the cameras." Mariin pa niyang sinabi na dapat malaman ng buong mundo kung paano pinapatakbo ni Mister Nawat ang kompetisyon dahil hindi na raw ito patas para sa kanya at sa iba pang kandidata. "We came here to compete with grace and respect, not to be shouted at or disrespected," dagdag pa ni Miss Mexico, habang halos maiyak na sa harap ng mga media personnel. Sa ngayon, lumalabas sa mga ulat na maaring pauwiin na si Miss Mexico matapos ang tensyon. Gayunman, nananawagan ng maraming netizens na magkaroon ng masusing investigasyon ang Miss Universe Organization, lalo na't patuloy na tumitindi ang mga isyung may kinalaman sa leadership at transparency ng pageant ngayong taon. Isang bagay ang malinaw, ang mundo ngayon ay nakamasid sa bawat pangyayari sa Miss Universe twenty twenty-five.